Ito yung dahilan kung bakit ako nademanda. Dahil pinlay ko ito, nireaksyonan ko ito. Hindi ko alam kung bakit ako dinemanda, hindi si Villanueva. Oh, si Senator Villanueva po ang nagsasalita dito. Oh, sandali. Oh, ipe-play natin ha para marinig nyo. Ano bang klaseng tao? Ito si Zaldy Co. Hindi po galing sa akin. Galing kay Senator Villanueva ito. Pasok!
Pag-dismiss, Mr. President, ng reklamo. Ni hindi nga po nakarating sa korte, Ginoong Pangulo, na-dismiss na po.
Oh, yan yung ginagamit pang ano sa kanya na ni Zaldy Co, kaya nag-react siya. Nag-react si Villanueva kasi ito yung issue ng PI noon eh. Tapos nung binanggit niya, biglang may nag-react si Zaldy Co at yan yung isa sa binibintang kay Villanueva na sinasabi niya, eto, may ebidensya ako, dismiss. Dismiss. Yun ang sinasabi ni Villanueva. O, ituloy natin ngayon.
Sa probable cause pa lamang. Mr. President, noong 2016,
Oh, probable cause pa lamang, ibig sabihin fiscal level pa lang. Eh, wala, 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 wala pa.
ginamit po ito, ngunit hindi nagtagumpay. Nakakuha po tayo ng 18,459,222 votes. Noong pong 2022 elections, 18 million na naman ang nakuha po natin at talagang hindi rin po pinaniwalaan ng taong bayan ang mga paratang na ito na ngayon po ay inuulit ng makapangyarihang chairperson ng Committee on Appropriation.
Nino? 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 Sino yon?
Mr. President,
Oh. Sino yung chairman ng appropriation na binabanggit niya dito? Walang iba <laughs> kung hindi si Zaldy Co. O, ituloy mo, Senator Villanueva, yung sinabi mo. Sinabi mo, ha? Hindi ko sinabi. Oh. O, sa abogado ni Zaldy Co, sinabi ni Villanueva, hindi ako nagsabi. Oh.
is the Pope Catholic? Nag-research po ba at nag-aral ang nag-aakusang ito sa atin?
Oh, tuloy.
Ngayon po, kakalkalin ngayon ang kanyang mga kaso.
Ang ano? Nako po, patay tayo dyan.
Nakakalungkot po dahil kaibigan naman po natin siya.
Nako.
Pero dahil po pumasok siya sa away na hindi niya away, kailangan niyang magbabanggit ng mga personal attacks, e kakalkalin po.
Nako po. So, ibig sabihin, kasi away ito ng ano eh, ni speaker noon at saka ng Senado. Naglabanan sila tungkol dyan sa PIPI na yan. Ang nagsalita, nagkomento, ay si Zaldy Co. Kaya nga sabi ni Villanueva, sumasawsaw ka sa hindi awayin mo. Bakit ikaw ang nagsalita at nagbato ng mga ganitong akusasyon? So ibig sabihin, noon pa lang pala na may personal na ho ito si Zaldy Co. According to Villanueva, ha? Hindi po sa akin. Ayan ang sinabi niya. Ho. Ulitin natin. Ah.
Na hindi niya away, kailangan niyang magbabanggit ng mga personal attacks.
Oh. Oh, personal attack na personal si Zaldy Co. Oh. Yun na po talaga yung ugali niya. Kaya nga doon sa speech niya kanina, na may personal siya. Tama, mali? O, tuloy.
E kakalkalin po itong mga atraso niya sa bayan. Ito pong kumpanya niyang SunWest
Nako, ito na. Kinalkal na yung atraso niya sa bayan. Pambihira. O, ito, ito, ito. O, ano yun?
Corporation. True or false?
Ano yon?
Ito po ba ang isa sa pinakamalaking government contractor sa bansa?
Yung kanyang kumpanya daw ba? Ito po ba daw? Yun yung tanong ni Villanueva. Ito daw po ba ang pinakamalaking construction na nakikipag-deal sa gobyerno? Yan ang tanong ni Villanueva. Ano sagot niya? Ni Villanueva, ah?
Sagot, true.
True. Hindi po ako nagsabi. Si Senator Villanueva ang sumagot. Eh siyempre naman siguro mas maraming alam sa akin yan. Pagdating sa mga, alam mo na, yung mga nakikipag-deal sa gobyerno. Kasi senador yan. Naging kongresista yan. Alam niya ho yan mga yan. O, matagal nang nakikipag-deal yan sa mga taong mga may proyekto. Kaya nga, ito daw kumpanya ni Zaldy Co, sinasabi ni Villanueva, ay ang pinakamalaki. Naku po, patay tayo dyan.
True or false?
Ah, ano pa? True or false? Sige.
Ang korporasyon po ba niyang SunWest Corporation ay kasama dito sa kontrobersyal na Pharmally?
Nako. Ano? Sa? Oh. Kasama po ba sa Pharmally yung issue, yung may problema, yung nahanapan ng hocus-pocus, ng mga mekus-mekus dyan? Kasama po ba yung kumpanya ni Zaldy Co? Hindi po akong sasagot. Sino? Si Senator Villanueva ang sasagot.
Pharmally case dito na inimbestigahan sa Senado na pinapa kasuhan ng Senado? The answer is true.
Oh, the answer is true. Hindi po ako ang nagsabi. Si Villanueva po ang nagsabi niyan. Yung korupsyon na nangyari sa Pharmally na pinapakasuhan ha, pinapakasuhan ng buong Senado, na pagdesisyonan ng Senado ng resolution nila dun sa hearing. Kasuhan yan kasi merong problema dyan. O kasuhan yung mga involved dyan. Ang tinanong ni Villanueva, kasama ba yung kumpanya na SunWest? Anong sagot ni Villanueva? Hindi po ako sumagot. Si Villanueva po ang sumagot. Ulitin natin yung sagot niya. Kasama ba?
Kasuhan ng Senado? The answer is true.
True daw.
Kasama din po ba ang kumpanya niya dito po sa kontrobersyal na DepEd laptop scam?
Ang ano? Na? Sa? Na? Oh.
Ang sagot po,
Andali, bago ka sumagot. Oh, 'di ba nakita natin yung grabing presyo ng laptop na 'yan. Oh, bakit laptop? Kasi nakakatawa yung presyo, mas mahal pa sa Mac pero luma ang laptop. Luma yung laptop. Hindi ko alam kung Celeron ba yun o ano man, pero overprice yung mga laptop na yan. Ano mo, alam mo, anong dinahilan nila dyan? Ang dinahilan dyan kasi may after service daw. Kasama yung bayad doon sa after service para pag nasira. Eh, yan yung bagay na hindi mo na makaquantify. Hindi mo na mabibilang, hindi mo na makikita yon. Pero isinama yung service na yon, kuno. Na pag may nasira dyan, in other words, parang ka nagbayad ng after service or Apple Care. Kaya lang hindi Apple eh. <laughs> So, hindi Apple Care, yung walang ganon, walang ano, parang doon sa kontrata, nagbayad ng technical na pag natapos at nagkasira yan, libre na yung paggawa. Eh, hindi mo naman makaquantify yun. Hindi mo naman malalaman yun. Tama, mali? Oh. Kasama po daw ba ang kumpanya ni Zaldy Co? Ano sagot?
true.
True. <laughs> At, di ba? Again, it's not me who said that. It's Senator Villanueva.
Pinakakasuhan din po ng Senado ang kumpanyang ito.
Nako po.
Napakadami pong BIR cases.
Nako po.
Madali po maghanap, Mr. President. Madali po kuhanin ang panig ng mga taga-BIR kung ilang kaso meron ang kanyang mga korporasyon. Bukod po dito, yung reklamo po sa Ombudsman ng Anti-Corruption Group na ang pangalan Task Force Kasanag International, eh meron din pong 50 billion na kaso na kinakaharap ang taong ito.
Grabe. Nako po. Nako. Hindi lang pala sa BIR, meron pang iba. Kaso, kinasuhan. Ay, nako. May butiki dito ah, may butiki.
Mr. President,
Yes! Ay, hindi pala ako presidente. Akala ko ako yun. <laughs> Akala ko ako yun. Ikaw naman, oh.
kung maglalabas po kayo ng baho, Mr.
Nako.
President, dapat naman siguro maligo ka muna.
Nako po! Sakit nun, Brad.
Ang masaklap po, Ginoong Pangulo, sa kabila po ng track record na ito ni Mr.
Oh, ano yon?
Zaldy Co, ang masaklap po, inappoint po siya ng Kamara de Representantes bilang tagapagbantay ng kaban ng bayan.
Ano? Ay? Na? Na ano? Ay, grabe. <laughs>
Si Dracula,
Sandali, sandali, sandali. Samantakin mo daw, ha? Ha? Sa daming, ito, ang sinasabi lang man naman ni ano dito, sinasabi ni Senator Villanueva, wala naman siya sinasabing there is already a conviction. Wala, wala, wala. Wala siya sinasabi dito, convicted na ba yung kumpanya ni Zaldy Co? Wala po siya sinasabi dito. Ang sinasabi niya lang dito, the company na pagmamayari ni Zaldy Co were involved in so, so, so many cases of corruption or any that has something to do with money. Di ba? Ibig sabihin talagang etong tao na ito ay may kaso na yung kanyang kumpanya. And yet, siya ang sa kanya ibinilin ang pinakamakapangyarihang masasabi nating chairperson diyan sa ano sa Kamara, which is yung appropriation.
Si Dracula, inappoint mo bilang tagapagbantay ng blood bank ng bayan.
Oo. Bilang? Ay, grabe. <laughs> Si Dracula talaga. Nakita niyo yung analogy niya? Para sinasabing, ang ginawa mong tagapagbantay para sa mga nagpapakuha ng dugo <laughs> diyan sa Red Cross, eh si Dracula. <laughs> Sumisipsip ng dugo o ika nga. Tama nga naman. Kasi halimbawa, di ba? Halimbawa lang, may isang manyakol. Tama, mali? Ginawa mo siyang profesor o teacher ng mga kababaihan, o, di ba? <laughs> Ng mga sexy, mga ganon, o. Eh alam mo na nga manyakol siya. Halimbawa lang yung tinuturing nilang si Mang Kanor. O, ha, halimbawa. Siya ang ginawa mong yaya ng iyong <laughs> anak. Di ba? Abnormal po ba yon? Hindi, halimbawa lang. Abnormal po ba yon? Di ba abnormal yun? May problema tayo doon. Yan ang sinasabi ni Senator Villanueva dito.
Wow, Mr. President. Kailan sa kasaysayan ng bayan natin nangyari ang ganitong pagkakataon? Na isang big-time contractor ang hahawak sa kaban ng bayan.
Naku po, patay tayo.
Only in the
Ito ah. This was long, long time ago. Ibig sabihin po, dito pa lang inaakusahan na siya. Kinonfirm ni VP Sara Duterte ngayon na ang nagkokontrol ng budget ng mga departamento natin ay walang iba kung hindi si Zaldy Co at si Speaker.
Tayo, matagal na ho natin sinasabi ito. Bakit? May mga congressman, tayong mga kaibigan dyan. At di ba noong una pa lang ng panunungkulan ni Marcos, pagtungtong-tungtong pa lang niya, sinasabi ko na sa inyo to, there is something happening in the House of Representatives. Nagkakaroon ng barkadahan system dyan. Kung sino lang yung barkada, kung sino lang yung kakampi, yun lang ang may budget daw. Sinabi ko na sa inyo yan. Di ba? Sinabi ko na po sa inyo yan noon. Ito kinukonfirm ni Villanueva, kinonfirm ni VP Sara Duterte. In line with that, ilang beses ko po sa inyo yung sinasabi na huwag tayong malilihis sa ating pinaglalaban. Kasi marami sa atin ang inaatake si Marcos at yung asawa niya. I don't have problem with that if they did something wrong. If they did comment something wrong, atakihin natin. That's correct. That's constructive criticism. Pag may mali, pag may pagsisinungaling, atakihin natin. Pero yung ibang issue na wala namang kinalaman si Marcos at ang may kinalaman ay ang Kamara, pero ang inaatake pa rin natin ay si Liza Marcos. Bakit? May problema tayo. Kaya nga di ba paulit-ulit ko sa inyo sinasabi, nahaluan tayo ng Trojan horse. Nahaluan tayo na ang pilit na pinasasama lamang ay yung mag-asawa. Umiiwas dito kay Romualdez. Pero kitang-kita na natin ngayon, nanggaling na sa bibig ni VP Sara Duterte, sa bibig niya na nanggaling, si Romualdez ang talagang tunay na may problema sa bayan na to. Sinabi ko na sa inyo yan. Ano sabi niyo sa akin? Ha? Sinabi niyo sa akin, bayaran ka siguro ni Liza Marcos o kaya ni Marcos kaya hindi mo binabanatan. Which is katangahan. Dahil ilang beses natin binanatan yon pag meron silang maling ginagawa. Pero yung idadamay mo sila sa walang maling ginagawa para iiwas mo lamang si speaker, eh nahalata ko na yun. Kasi remember this, don't ever forget this. Marcos is done. Ano ibig sabihin nun? After 2028, tapos na yan. Hindi nakakandidato yan, hindi na makakaulit yan. Ibig sabihin, hindi siya ang real enemy sa politika. Hindi siya. At remember, ang personality ni Marcos at nung kanyang asawa, kung hindi magparty. Yun lang ang personality nila. Magsaya. Di ba? Wala nga siyang kaalam-alam sa mga nangyayari.
Alam nyo, kahit si Pangulong Duterte, yan din ang sinabi sa akin nung huling nag-usap kami. Alam niya, 'di ba sabi niya nga sa akin, o 'di ba sinabi ko naman na weak talaga yan, mahina yan, walang ano yan, si ano talaga ang ano niyan, ang may pasimuno niyan. Alam niya, tama naman talaga eh, weak talaga. May kasalanan ba? Oo, may kasalanan. Being weak is a mistake. Being weak is yan ang talagang pangit sa isang personalidad ng isang presidente, weak. Bakit? Kaya siyang palusutan ng mga taong nasa paligid niya. But the problem is, mga kababayan, nagpo-focus tayo sa presidente at doon sa asawa niya kasi yun ang dinidikta sa inyo ng iba. Pero ang real culprit sa mga nangyayari sa bayan natin, nandito sa Kamara. Bakit? Siya ang nangangailangan sa 2028. Siya ang may ambisyon na maging Pangulo ng Pilipinas. Siya ang may ambisyon na maging Prime Minister. Siya talaga ang tunay na kalaban sa panahon na ito. Hindi lang ho tayo nag-confirm yan. Ang dami ho.